Di ka na mag-iisa. Huwag matakot, laban lang, kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo. Kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko. Kapit bisig, Pilipino. Katabang Dave, Katabang Dave.
Ayo, mga katabang, nandito kami ngayon sa Paklas. Ito po, nasa gitnang bukid kami. May isang concerned netizen po na nag-chat kay Katabang Dave na kung pwede daw po namin matulungan ang maglolola. Si Lola Corazon Sardegna Barria. Si Lola Corazon po ay may mga kasamang bata daw po. Siya, bale siya pong bumubuhay sa mga apo niya na iniwan ng mga magulang. So dito po sa area na to, so pupuntahan po namin ang maglola.
Ya, total, alam nyo naman, para sa mga na mahirap yung sadya nyo.
Opo.
O, tingnan mo.
Ako po si Katabang Dave Charity Vlog.
Salamat.
Yan, mga katabang.
Uy, dako na, manal niya ako pwedeng
Sige na po.
Nay ko.
So, nakapunta kami dun sa dulo, mga katabang. Sabi po dun sa dulo, dun daw po sa gitna. So, bumalik po kami dito. So, ito po pala yung bahay ni Lola Corazon.
Naawa siguro sa akin ang pamangkin ko dahil hindi na ako mahiya sa inyo magsasabi.
Opo.
Yung anak kong pangalawa, nakakuha ng asawa sa, ano ba yun? Norzagaray, Bulacan. Ngayon, may anak silang apat. O, ngayon, yung grade 9, ay 14 years, grade 9. Yung 13, grade 8. Yung pangtatlo, grade 5. Yung pang-apat, grade 1 na. Sa madaling salita, yung anak ko po, Alam niyo yung pandemic baga?
Opo.
More than 2 years, hindi nakapagpadala, hindi man lang makauwi dahil nawala ng trabaho. Nakikikain na nga lang sa mga anak ng pinsan ko sa Manila, yung parte ni Bernadette.
Ang anak niyo po, Lola, babae, lalaki?
Lalaki po.
Lalaki po.
Opo. Ngayon, yung manugang ko, sa kagustong makatulong rin dahil mga nag-aaral na yung mga bata dyan sa elementary tsaka agro, namasukan dyan kay Mr.
Opo.
And Mrs. Yap. Ako, nagpapasweldo sana ako sa Kabasi, Ligaw, sa Piger yan.
Opo.
Ako ang tagaluto, taga-palengke, tulong-tulong sa paglilinis. Eh, hindi ko na pwedeng, hindi kaya ng konsensya, tapi noy. Dahil, opo, dahil yung manugang ko, uso bagay yung mga ganyan, hindi ako marunong yung mga ganyan cellphone.
Naiwanan niyo yung mga apo mo. Opo, cellphone.
Marunong ako sa ganun-ganun lang.
Opo, opo.
Nakakuha ng ano, lalaki. Sa pamamagitan ng, ano ba yung tawag doon, na nung nag-birthday siya, malapit na, sino kaya niya makakapagbigay sa akin ng one bundle of roses? Siguro may ano sa kanya, nagkakuha, nagkarelasyon sila.
Ah,
Namamasukan, minsan inahanap ko, hating gabi na wala pa. Nung December ngayon, nung nakarang December, nakahalata ako na suka ng suka. Bukas ka ko, huwag kang papasok. Aanoin ka ako kita papacheck upan dyan sa center dahil duda ako, dahil matanda na ako, hindi mapakakaano ang kako.
opo, opo.
Yun, nagtawag doon, taga dyan lang po sa Burabod, sakop nitong Libon.
Opo.
Kinuha nung kapatid na lalaki, nung lalaki, saka yung hipag. O sa madaling sabi, kinuha yung dalawa, naiwan sa akin yung grade 9 and 5. Nung mabalitaan kong nagbabakla, yung naglalakad lang, opo, galing doon sa agro hanggang Burabod, saka nagkasakit, dahil yung pala, yung namumulot ng palay, palibasa bata pa, etong paa niya, nagkasugat-sugat, sa kanangan kong pinapatinda, pinapagbibili.
O, naglalakad. Opo. Sugat-sugat na.
Nabalitaan ko, inutusan ako ng anak ko, "Ma, maawa ka na, kunin mo, baka mamatay yun." Kaya sa poder ko, Noy, tatlo. Tatlo ang anak, ang apo ko, yung bunso doon. Pero ang problema, ngayon ng January, kung sakaling magka ano ba yung Payout ng 4Ps, magreklamo na ako sa DSWD dahil nandito lahat yung mga birth certificate ng tatlo dahil nadala niya, ibinalik sa akin sa poder ko na may mga picture.
Opo.
Matatalino na yung mga apo ko. Yung grade 5 fighters pupil, palagi ako nakakapanhik sa ano.
Ayos. Ang ano po, Nay, yung sa 4Ps, sino po yung nakikinabang?
Siya po, ang katwiran, nagbigay.
Yung anak niyo po.
Hindi, yung babae ang manugang ko doon na sa lalaki, ang katwiran, buntis, nagpa-ultrasound, nanganak dyan.
Yung
Kaya ang binigay sa akin noon, 500. Pero nagalit na ako dahil yung mga bata rito, ang specialization ng grade 9, cookery. Ang grade 8, animal food. Inalabot talaga ako no dahil ang ama nakakapagpadala pa lang dahil nakapasok pa lang sa mall.
Sa trabaho.
Yung sa kuryente baga taga, oh, yun.
Opo.
Kaya minsan pag walang pasok no, may madyon ako dyan na may ari ng mga mani. Nakikiani ako, may, oo.
Nakikiani ka. So bale po, ikaw yung bumubuhay sa tatlo mong apo na
Tinutulungan ako nung anak kong lalaki, nagpapadala na rin, ngayon na lang nakakuha ng trabaho.
dati po hindi.
Oh, wala na, dahil wala nga trabaho na. Kasalukuyan pa lang naghahanap ng trabaho dahil nawala, natanggal sa, dahil yung 4Ps.
Opo.
Pero inaamin ko, Noy, ayoko magsinungaling. Itong kamag-anakan, mga tiya ni Bernadette, pag wala kaming may sasaing, nangunguha lang ako ng mga gulay-gulay, ano ba, gabi, kung anong tanim-tanim ko.
Opo. Opo.
Dang, yung Linda, Ton, Tar, ako magpaprangka, hindi ako pwede magtagal. O ito, palitan nyo na. Pahingi naman ako ng bigas. O, mayroon pala akong bibigay bagong kuha ko ito. Ang dami naman.
Ano?
Hinati ko lang, Noy. Kuha ko ito. Oh. Oh, ito, oh. Alam mo ba ito kung ano?
Hindi po.
Brikulis.
Prikulis kabsat.
Oh, Brikulis.
Prekulis.
Presko pa Ninoy, bago nandiyan na nga, nakaluto na ako. Ay, buras, sinasaing ko pala. <laughs> Baka matutong.
Sa mga
Kung nagbabaha dito, hanggang dito yung tubig.
tubig.
Pasalamat na ako, no, yung paril baga dyan na inano ng ano.
Opo.
Oh, nakakadepensa. Kasi noon, nung wala pa yan, imbes na direkta sa Ranao, ay sa Ranao Lake, nagbabaryas park niya.
Sa Ranao. Opo.
Sabi ko sa'yo, nung naburol yung mister ko, kung napuno yung bahay, yun, nasira na yung paril mangkutana, kundi.
Ay, yung apo niyo po, wala po dito ngayon. Mga apo niyo.
Nasa eskwela pa po.
Nasa eskwela.
Oh, lahat yung tatlo. Darating na yun mamaya, kaya maaga ako nakasaing, nakaluto na.
Ano po ulam po ninyo, Lola?
Ay, pakita ko sa'yo, ang sarap. <laughs> Kahit gulay lang. Mainit pa nga bago nga ano ko.
Buti, Lola, di ka na mahiyain.
Hindi.
Di ka nahihiya sa camera.
Kahit paano, Noy.
Ano po yung prekulis?
Ito, iyan, Ang binangot ko lang, bulinaw na yung sa dagat baga.
Ito po yung ano. Opo.
O, kung gusto mo, walang lasa niya, no?
<laughs>
Tikman mo. Wala naman akong ano. Kaya lang, aywan ko kung medyo maalat-alat sa panglasa mo. Oh.
Sarap la.
Eh, hinati ko lang dahil masasayang eh.
So mga katabang, ito po yung loob ng bahay nila Lola Cora.
Opo. Sabi ko sa'yo, balo na ako, Noy. Matagal na akong balo. Almost 17 years.
17 years na po.
Opo. Alam mo, ang para makasurvive. Kumbaga sa kwan, laki ako rito sa Paklas.
Sa Paklas, sa bundok talaga, no?
Oo.
Ay, bukid pala.
Bukid dito, hindi ito bundok. Naglabada ako para mas makasurvive. Pag walang, ano, nangunguha ko ng kangkong. Kasi ang kangkong kahit saan meron dito.
Opo.
Gabi, nagtatanim ako. O, yun, yun. Alam yan ni Bernadette.
Sa ngayon po, La, ilang taon na po kayo?
Ngayong June 22, Noy, 69 years ako. Dati hindi ako bulag.
Ah, ano po nangyari?
Yung palay, nakasentro sa...
Ay, pumasok sa mata mo.
Nasentro yung itim na Pupil ko.
Oh, yung itim.
Kasi yung kamag-anakan pa rin namin, nagpaanib yan.
Opo.
Ngayon, para mas mabigyan rin ako, yung tumutulong ako na yung mga sako bagang ganyan.
Opo, opo.
Iniipon ko. Hindi ko alam na nagbago ang direksyon ng thresher.
Opo.
Nasapul ako. Buti nga. Pero, when it comes to reading matter, very sharp ako.
Ang galing ni Lola mag-English pa rin. <laughs> Napaka-energetic ni Lola.
Hindi naman.
Makikita mo po.
Nag-aral din kasi ako ni Noy, kahit paano, at least high school graduate.
Ay, nakapag-ano ka ng high school graduate po?
Opo, dyan sa Libon Private High School.
Ay, kaya naman pala.
Marunong ako mag-English. Even a little bit of Spanish. I know how to speak Spanish. You want to hear my sample?
O, sige nga po.
Tierra dorada, hija del sol de oriente, su fuego ardiente en ti latiendo está. Estos montes y en tu mar esplende y late el poema de tu vientre. Amen, Jesus.
Ang galing. <laughs> So, paano po, saan niyo po natutunan yun? Yung lengguwahe ng Espanyol?
Alam mo, Noy, Ha, fourth year high school ka, meron kaming subject Spanish.
Ah.
Spanish. Yung mga panahon ng Kastila na, Noli Me Tangere, El Filibusterismo, Florante Lara.
Opo, Noli Me Tangere. Buti, Lola, kabisado mo pa yung mga ano ng mga panahon.
Naalala ko kasi wala naman diferensya ang utak ko, ito lang paningin ko.
Oh, paningin lang.
Kumbaga sa ano, hindi naman sa nagyayabang ako. Kung ako, pinatapos ng magulang ko, kasi yung sinundan ko, nag-aaral yun sa College Divine. Mahal yun ng nanay ko. Ngayon, pinahinto niya ako. Pero nakatapos ako high school, nakapasar na ako sa entrance examination.
Opo.
Nagalit yung tatay ko dahil sa halip na magagraduate yung kapatid ko na sinundan ko, nagsama sa lalaki, nagtanad. Ngayon, tay, mag-aaral ako, tay, kasi ano, nakapasar na ako. Hay, puro mura baga. Kung mangurag man sana ngayon, mangurag na, one tulos ngaya.
Nadamay ka no patngod mo, no kasala no patngod mo.
Pagkatapos no, nung naglilihina, hindi ko alam na naglilihina siya, nagpunta siya rito dahil taga Bonbon yung naging asawa.
Opo. Taga Bonbon, no?
Ako nanirot dyan sa mga tiya ko, kaber sa Lola ni Det.
Opo. Opo.
Tinawag ako ng tatay ko dahil kasi ito dati ilog ito.
Opo.
Kakain na kami tanghalian. Hindi ko alam na yung mesa may mangkok para dito mayroong din. Gawa ko at tinawag ako ni Taya, kain ng ekora. Hugas ako sa gripo, kabiging, kinabi ko yung kanin, nagmamadali at mayroon pa akong aanihin sa madamo. Ay, nay ko, umiiyak ng animo. Sabi ko, na ano ka? Yung <laughs> nanay ko, wag naman maano yung kaluluwa niya. Está bien cocido, paksiw adobo, adios Jesus. Nga anak ko na ka, <laughs> iproponggis ng anak ko ni ka. Bangbangan yung lutuan baga namin, mga kahoy yun, yung ganitong, kunin yung kahoy na may baga, dongdongin itong kaka ko.
Opo, opo.
Ang sama ng loob ko noon. Umuwi ako ng Velasco dahil may kapatid ako doon. Nabalitaan ko na, halimbawa kinabukasan, aalis yung pinsan ko.
Opo.
Maray pa, buti pa kako yung kapatid ko, Nita, sasama ko kay Lydia. O meron kang pamasahe. Nagsumbong na nga ako. Umiiyak ako. Kasi kako si inay, diba? Mas mahal kako niya si Petchen. O sumama, meron kang pera? Meron. Umuwi ako rito, lininas ko, ginay ko yung walo. Di, may pasiguro akong pera. Sa loob ng isang buwan, makalibre lang ako ng pagkain doon sa pinsan ko. Nag-aalaga ng bata, nagluluto, naglalaba. Nung mga more than 1 month na, nakapasok ako sa Turo-Turo. Sa may, opo, na yung mga nagsisikay, mga driver sa jeep, mga parabote dyaryo, sa tapat ng Ano ba yun?
Kainan, kainan po.
Ortañez University.
Saan po yun?
Cubao.
Ah, sa Cubao.
Oho, Paho. Ito Paho. Ito para papunta ng Marikina baga.
Opo.
Oh, Santo Domingo Church, paha, katapat. Ito, Ortañez University. Oh, nung palibasa marami na rin akong na barkada nakilala. Yung para ko teacher ko taga-Naga rin. Ikaw, Cora, ano bang tinapos mo? High school lang kako akong grad. O, ito tamang-tama, at least high school graduate. Wanted, conductress and conductor. Na konduktora ko.
Ay, nagkonduktora ka.
Oo. Ang napasukan ko, JD at CM, isang kumpanya. MD ang kalaban. 1972, 3, 4.
So, sang ano po, ruta yung bus na napasukan niyo po?
Sa una lang, sa loob ng isang linggo, mangiba-ibang ruta.
Ah, may ibang ruta.
Wala akong sweldo. Basta kung maawa yung konduktora, pakakainin ako. Tatandaan ko lang yung kung saan, oo, bababa, kung magkano, halimbawa 10 piso lang. Ay, sentimos lang, alanta, mahalaga yung pera nun. Sabi ko sa'yo, ang ining UP hanggang Quiapo, ano lang yun, 20 eh.
20 pesos.
Oo.
So that time po, wala pa kayong sahod habang nagkonduktora ka.
Sa loob ng isang linggo.
Ah, isang linggo.
After 1 month, pero dumaan kami sa oral examination, written examination, and yung kung anong kuha na, ano bang paborito mo, ganun, ganun.
Opo.
Nakapasara. Yung araw na yun, wala akong idea na pwede akong mag-umpisa.
Nakapasa.
Yung araw na yun, ay nako, yung konduktora, palibasa Ilocana ata, yung kuripot hindi man lang pinansin, yung taga-Bisayang manong ang tawag ko. Ne, bababa na, kakain na tayo dito sa, oo, Pasong Tamo, doon nagkakain kami noon. Wala ka ako akong pera. Naawa sa akin. Halika na, ililibre kita. Ayan mo ka kumano. Pag ako, naka ano na, may sweldo na. Kasi ang style namin, porsyentuhan.
Ah,
Halimbawa, makasandaan ka, may 15 pesos ka, porsyento.
opo.
Pero sakripisyo rin. Minsan natutumba ako <laughs> dahil mababa ako. Yung mga lalaki, yung nagcha-chancing, padaan, padaan, ay gumaganyan. May gumaganyan. Ay, hindi ganyan kako. Ito, oh, dakmain mo <laughs> para kontento ka. Di napapahiya.
Buti po, na napaka ano niyo pa no, napaka-energetic.
Still, very strong pa ako, Noy. When it comes to work, any kinds of work.
Ah, okay. So, di po kayo high blood or anything po?
Mayroon po, ang maintenance ko is amlodipine, 10 milligram lang.
Ah, okay.
Kasi, tsaka ang iniiwasan ko, huwag akong mabagok.
Opo.
Kasi pag raw ako nabagok, sabi ni Dr. Del Rosario, malamang na magka-hemorrhage yung utak ko daw. Kaya ingat din.
Opo.
Kaya kung lumalabas ako ganitong maputik, may sugkod ako, yung tungkod.
Opo.
Daan, sugkod. May luksuban dyan eh, nay ko.
Kayang-kaya pa, no?
Oh, nakakaakyat pa nga ako sa ano.
Sa nyog.
Hindi, sa mga ganyan-ganyan lang, nangunguha ng, halimbawa, lukban.
Ah.
Kung ano. <laughs> Ay, ipalis mo na yan, oy, sa'yo na.
Okay na, Noy.
Alam mo, kahit tinapa.